Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng 2 minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya't magsimula na tayo. Ano ang pag-aagaw o mas kilala sa katagang rapture? Isa itong kaganapan kung saan, ayon sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 hanggang 17, ang mga banal na nangamatay na ay bubuhayin maguli at sila ay bibihisan ng maluwalhating katawan na hindi na nabubulok at hindi na namamatay. Ito ay ayon naman sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51 hanggang 54. Matapos nito ay kapwa mga banal na binuhay na maguli sa mga patay at mga nalalabing buhay ay agawin sa alapaap at kapwa sasalubungin ang Panginoon sa hangin, taglay ang kanilang maluwalhating katawan. Sa ganoon ay sasa Panginoon na sila ng magpasawalang hanggan. Ito ay mangyayari sa isang kisap mata na nangangahulugan bago mo mabanggit ang isang salita, tapos na. Ano ang pagkakaiba ng pagtanggap ng maluwalhating katawan ng mga banal na nangamatay na at ng mga nalalabing buhay sa araw ng pag-aagaw? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.